Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang iyong lingkod. And for today's video po ay may papakita po tayo na laro po dito po sa Gcash, dito po sa Glife na pwede po nating laruin at pwede po tayong kumita. Ayan, click nyo lamang po itong Glife. Ayan. And then, ayan, wait natin siya mag-loading guys. Ito palang larong ito ay tinatawag itong Keno, ayan, yung Keno games dito po sa Gcash. Okay? Click games. And then, select nyo lamang po. Ayan. Scroll natin yan. At dito po tayo guys sa card time. Click natin ang card time. Ayan. So, pag nandito na po tayo sa card time, hahanapin po natin si Keno. Kaya Keno games po yun. So, bago po tayo maglaro, mag-deposit muna tayo ng kahit 10 pesos lang guys. Ayan. Click deposit. Tapos, ayan, confirm natin guys, 10 pesos. So, kailangan may laman po kahit 10 pesos po yung ating Gcash wallet. And then, pay lang natin yan. So, ito na siya. Mayroon na tayong balance dun po sa card time. So, ayan guys. Puntahan po natin si Poker. Ayan. Click Poker. And then, scroll natin. Hanapin natin si Keno 80. Ayan. Keno game siya guys, pero yung may tatak pong 80. Yun po yung magandang laruin kasi po kahit 1 pesos, 1 peso lang, eh, pwede na po tayo maglaro at manalo. Ito guys, Keno 80. Ayan, click natin ito, si Keno 80. And then continue lang po natin yan. So ayan guys. So ito guys, si Keno 8, Keno 80. Ayan, or Keno games po dito po sa card time ng Glife. Okay? So, tapos mag-set up po tayo dito ng number na gusto natin, na winning number na gusto natin. So dito po, 10 number po ang kailangan nating ilagay na maximum po. Okay, pipili po tayo ng favorite number natin na yung talagang gusto nating manalo. Ayan, 4, 8, kunwari lang itong number na ito. So kayo mag-decide kung anong number po ilalagay nyo. Ayan. Hanggang sa malagay po natin yung 10 number. Ayan. Ayan guys. So yung panalo po ditong number, so kailangan po, ito po yung prices nila. So kung naka 5 ka po, mayroon ka pong 7 pesos. So kung 6 po yung lumabas na number, may 20 pesos tayo. Kung 7 number, may 50 pesos tayo. At kung 8 number naman, yung lumabas is 200 pesos. Kung 9 na numero po yung lumabas, may 500 pesos ka. At kung ma-jackpot mo po yung 10 pesos, so may 2,000 ka. So ito po, Kapag bet lamang po nyo ay 1 peso. Pero po kung mas mataas pa sa isang piso yung ibebet niyo dito o yung itataya nyo, so mas malaki pa po yung makukuha nyong prices. So nakadepende po siya sa amount kung ilan po yung ibebet natin o itataya. So ito pong price na pinakita ko sa inyo is for 1 peso lamang po yan. Okay, so at least matagal po maubos po yung balance natin. So pwede po tayo manalo dito if in case na swertehin tayo. Ayan guys. So mag-start na tayo sa paglalaro. So i-click lang po natin itong arrow na nasa green. Ayan. Ayan. So mag-start na po siya. Ayan. So kung may matamaan po siyang mga numbers, ibig sabihin nun, tama yung mga linagay po yung number is maswerte po yun. So kung naka-apat kayo guys na number dito, balik taya kayo. So nakapito kayo or naka 7 above, so mayroon kayong kita doon. Ayan. So kapag apat guys, 1 peso lamang po yung win natin. Ayan, so ayan, ano na lang natin siya guys. Ayan. So click nyo lang po yung arrow na green, sa may green na arrow na yan. Ayan, hanggang sa lumabas po yung mga number natin. So kapag itong mga may yellow po na yan, ibig sabihin yan po yung tumama na number na linagay ninyo. Ayan. Ayan guys. So sa isang account ko, nanalo ko doon ng 500 pesos sa isang peso lamang na tinaya ko. So ayan guys. So maganda guys magpuhunan dito ng 50 pesos. So hindi ka na matatalo dyan. Ayan. So click nyo lang po itong arrow na yan hanggang sa kayo po ay swertein dito po sa Keno Games. Ayan. Ayan guys, nanalo tayo ng isang piso. Ayan. So nag-try lang ako guys ng 10 pesos, pero bitin kasi yung 10 pesos na ipupuhunan dito. So maganda magpuhunan kayo guys ng 50 to 100 pesos para mas matagal po kayong matalo or may chance kayo na manalo ng jackpot. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, kung gusto nyo naman guys mag-autoplay, so pipili lang kayo dito ng amount kung 50 to 999 and then start nyo lamang po ito. So pwede na po siyang maglaro na kahit matulog kayo. So nag-automatic na siyang Nag-automatic na siya, nagagalaw. At kung sakaling palarin kayo at manalo kayo ng jackpot, so maganda yung guys. So ito kasing nilagay kong 10 pesos na ito is bitin kasi siya sa paglalaro. So kailangan meron kayong 50 pesos to 100 pesos. So maganda na yung na puhunan dito guys. So at least guys, nalaman natin itong larong ito na nasa card time na hindi pa naman nilalaro ng karamihan. So ngayon kasi karamihan laro nila is skater, yung mga ganon, yung mines. Pero ito po si Keno guys, worth it po siya kasi mas matagal tayong matalo dito. So mas lamang guys yung panalo dito kumpara sa talo. So pero guys, this is game of chance pa rin naman guys ito si Keno, katulad ng ibang mga laro sa Glife ng Gcash. So kailangan lang natin dito maglagay ng pera na yung sobra lang po sa bulsa natin at hindi mabigat. Kasi this is a game chance pa rin at may risk pa rin na syempre ma-experience tayo na baka matalo or manalo. So that's it guys. So, kayo lang bahala kung maglalaro kayo nito. Pero guys, maganda rin naman itong laruin kaysa dun sa ibang mga games. So that's all for today's video guys. In hope na naganda nyo po itong larong ito. At try nyo lang guys, baka manalo kayo one time. So that's good na rin. So that's all for today's video guys. In hope na nakatulong po ako sa inyo. And thank you. Thank you po.